Ayan, bouncing clay. And again, this is, ayan. So, itong yoyo na to guys, ito ay may itong sticker na to ay doon din sa kanila. Ito ay twenty pieces din. So, ito yung meron sila doon guys. Ang gaganda ng mga bracelet nila doon. Itong sticker, ayan. Tapos, balloons. Wala na akong balloons eh. And another balloons heart. Ganun din. It's jackstone <laughs> guys. Kuha ko ng jackstone. And itong spinner, ayan. twenty pieces. Ayan. Ordinary spinner lang siya. And guys, so may water gun. Yes, twelve pieces. Lagi kong binibili na bubbles na nakabox. Ito ay bago yung packaging nila guys. Oh. Pumili ako ng apat na boxes ng wings. Ayan. Ang kikita mo. Ito. Ayan. Alala nyo guys yung sparkling gun. This. Ayan. Siya oh. Tapos napapahaba <laughs> siya. So, ayan. Ayan guys. Oh, SWAT. Ninja. Ayan. From Nightmare. Ayan. Ayan. Ninja. Mm-mm. So, dalawang pack nito. Ayan o. Ang cute. Oh, emoji yung kanyang. Kanyang ano.